Nawala, nawala yung ano, dito lang. Oo.
Taong bundok. Malayo sa bundok niya, boss. Eh, pasensya na.
Hindi, okay lang, okay lang. Ako, ako,
Hello mga kayap, musta na kayo? I hope na sa mabuti kayong kalagayan. So ito na nga mga kayap, panibagong video na naman to. Una sa lahat, gusto ko batiin kayo, no? Magandang gabi sa inyong lahat. Alright. Ang video pala natin ngayon mga kayap ay meron ngang nangyaring hindi ko inaasahan. Bago tayo pumunta doon, syempre gusto ko lang i-share sa inyo na dito nga to sa uh, Pasig. Patawid ako nito ng Mercedes Avenue. Kasi nga, yung pasahero ko mula dito sa Pasig papuntang Makati sa One Ayala. Kasi papunta yata sila sa probinsya nito. Sasakay daw sila sa bus. Kaya doon sila nagpahatid. Alright. Kung napansin nyo mga kayap, no, parang mga <laughs> mga kumag din mga to, no? Naglulukuhan pa sila. <laughs> Kita nyo naman sa video, di ba mga kayap? Yung isa, inaasar yung pasahero ko, sabi wala daw sa bundok. Yan. <laughs> So nakarating na kami dito mga kayap sa stoplight. Siyempre, ah, dahil nandito nga kami sa stoplight, kailangan talaga naming huminto, o, di ba? Para naman makatawid sa pedestrian yung mga tao. So dito na nga nangyari yung hindi ko inaasahan. Akala ko talaga kung, kung ano na nangyari, akala ko nagbanggaan na naman. So may tatanong pala ako sa inyo mga kayap. Halimbawa, nagmumotor kayo, tapos siyempre nasa kalagitnaan kayo ng stoplight. Tapos nakago. Tapos biglang nahulog yung cellphone nyo. Anong unang gagawin nyo? Tapos maraming sasakyan sa likod nyo, tapos mabilis yung takbo. Ano ang una nyong gagawin? Nahulog yung cellphone nyo ha. Hihinto ba kayo para pupulutin yung cellphone nyo o dediretso na lang kayo? Hayaan nyo na lang yung cellphone nyo. Sa mga gustong mag-share ng comment, no, pwede po kayo mag-comment dito sa baba sa video na to, alright? So ito na nga yung video mga kayap na nangyari na hindi ko inaasahan, no? Ayan, ipakita ko sa inyo mga kayap, no? Ayan, no, nangyari. Ayan po yung nakamotor tsaka naka L three. Ayan mga kayap po. Nagulat ako bakit siya huminto. Yung ginagawa ko, nire-review ko yan tapos zoom in ko pa mga kayap para malinaw natin at makita natin ng malinaw kung ano talaga nangyari. Ayan, huminto talaga yung nakamotor at syempre, ayun yung cellphone pala sa baba, ano. Binalikan niya talaga, hinintuan niya talaga, tapos nakiusap siya na baka pwedeng umusog para madukot niya, no, para magkasya yung katawan niya, para madukot niya yung cellphone niya, makuha niya. <laughs> Alright. Tapos yun nga nangyari mga kayap, buti na lang talaga, no, at uh, walang nangyaring masama. Ayun, kahit nakago pa yan, no. <laughs> Ay nako, buti na lang talaga. Ganun lang sana kasimple, no, huwag na natin daan sa init ng ulo. Yung iba kasi, pag mga pangyayaring ganyan, wala na. Dinadaan na nila sa init ng ulo, tapos pinalala pa nila. So hanggang dito na lang muna yung video ko. Kita-kits tayo sa susunod ko na vlog. Ingat lang tayo lagi mga kayap.